Yan mga ka-Just Do It, ito yung trabaho ko ngayon. Lalagay ako ng design ng salamin ng pinto. Yan, sinusukatan ko na. Pagkaputol ko, yan, sinukat ko kung kasya. Ano, dapat saktuhan yung putol. Ayan na, pinutulan ko pa yun. Ayan. Tapos nilalagay ko na dyan. Okay na yan. Tapos lalagyan ko siya ng double tape. Yan. Palagay ko ng double tape. Yan. Tinanggal ko na yung mga excess niya. Tapos yung cover ng double tape. Tapos nilagay ko na. Yan. Sugatan ko yung sa horizontal niya para maputulan ko na rin. Yan. Yan, tinanggal ko na ulit yung kanya, yung sa double-sided tape. Tapos dinikit ko na rin. Yan, ganyan lang ang paglagay ng design ng glass. Yan. Tanggal ko ulit yung cover ng double-sided tape. Yan. So, dyan tapos ko na yung isang side. Tapos, tinatawag ko dyan yung kasama ko para baliktarin namin. So, ayan, binaliktad na namin. Yan naman yung umpisan kong lalagyan ng design. Ayan, sinusukatan ko kung saang parte yung tatanggalan ko ng rubber. Yan. Tinitingnan ko yung sa baba guys para parehas siya sa taas, hindi siya tabingi. Yan. Nakiistorbo pa si Parsuram. Yan, napaisip ako dyan kung paano ko mabibilisan. So, ayan na. Tinatanggalan ko na ng rubber dyan. Yung matatapatan ng design, tinatanggalan ko. Kasi pag hindi ko tinanggalan, nakaangat siya.
Ayan mga ka-just do it, ganyan lang ang trabaho ko dito. Kung wala akong puputulin, yung pinutol ko, ako rin ang gagawa. Yan. Yan yung mga gagamitin ko na pang design yan. Susukat ko na para isang beses na lang yung kabitan. Yan. Pagkatapos kong nilagyan ng double-sided tape. Yan. Tinanggalan ko na ng cover yung double-sided tape. Yan. Yan guys, nilagay ko na yung kwan. Nalagay ko na yung design niya sa baba, yung pang horizontal. Ay, vertical pala guys. Yan. Tapos sasabay ko na rin yung horizontal niya. Kasi may joint yan. Yan. Kasama na rin yung joint niya. Yan. Tinitingnan ko kung straight sa una kong nilagay na design sa kabila. Para hindi siya tabingi. Yan. Ganyan lang guys. Yan. Yan, tapos lalagyan ko ng silicone para mas lalong dumikit siya. Hindi lang yung double-sided tape yung mag-hold ng design, pati yung silicone. Yan. Pinupukpuk ko siya mga ka-just do it para dumikit ng maigi. Yan, susukatan ko na yung panghuli kasi hindi ko pa naputulan yan. Yan. So pagkasukat ko guys, naputulan ko na yan. Lilihangin ko ng konti para dumikit ng maigi yung double-sided tape. Tapos lalagyan ko yan ng double-sided tape tapos silicone. Ayan mga ka-just do it. Lalagay ko na yung panghuli sa taas. Ayan. Tinitignan ko kung nakadikit ng maayos yung double-sided tape. Ayan. Ginagamitan ko lang ng kamay guys na pangpukpok para hindi mabasag yung salamin.
Yan, yan. So yan, tapos na yung sa vertical niya sa gitna. Yung dalawang horizontal naman. Kasi tapos na yung sa kabila. Yan, pinutulan ko yan. Pumutol ako ng ilalagay ko. Yan, sinusukat ko kung okay siya. Yan. Binawasan ko pa pala yan, mga ka-Just Do It. Kasi mahaba ng 1 mili. Yan, okay na yan. Yan. Yan, kiniskas ko, niliha ko ulit para dumikit ng maayos yung double-sided tape. Yan, nakikipagkwentuhan pa yung kasama ko sa akin. Yan nga guys, yung ginagawa ko yan. Tinutok ko sa inyo para makita nyo kung paano ko ilagay yung mga design. Yan na nga guys. Yan. Tanggal ko na yung mga cover ng double-sided tape, tapos nilagyan ko ng silicone. Yan, tutok mo lang. Tapos yun. Tapat mo lang doon sa baba. Tapat lang sa baba para hindi tagilid yung design sa labas at saka doon sa kuwan, loob. Yan. Yan guys, yun. Pinupukpok ko dyan para dumikit na maayos. Yan nga, tapos na. Ayan mga ka-Just Do It, tapos ko nang nalagyan ng design. Yan. Yan na po yung kinalabasan niya. Maraming salamat po. Thanks for watching.